Ayun! So magandang umaga sa inyo mga kapatid. Today is Sunday, March thirty-one, Easter Sunday. Happy Easter! Ang time natin ngayon is three oh nine in the morning. Tayo ngayon ay sisilip sa Montemaria. Kung bibigyan tayo ng pagkakataon makapagsimba, syempre andyan na rin yung makapagpasalamat sa lahat ng blessing. Ah, kailangan na magdasal para sa mga kaibigan, pamilya, sa lahat na may mga sakit. Yan, gagawin natin dyan yan. Hopefully makaakyat tayo at makapasok doon. So, ano pang hinihintay nyo? Let's go! So, tayo ngayon ay nasa Alabang na at papasok na tayo ng Muntinlupa. Tayo ngayon ay papasok na ng Laguna. So ayan, San Pedro, Laguna. Pagka nakita niyo yung may dalawang panabong na manok, San Pedro, Laguna na po yan. So tayo ngayon ay malapit na sa Turbina at malapit na rin tayo pumasok ng Batangas. So tara, let's go ulit. And so nasa Santo Tomas na tayo ngayon. At nag-stop over muna tayo at kumain muna tayo ng pares dito. Kasi nagugutom na tayo. Yan, mag-itlog din tayo, Happy Easter. So kain muna tayo ng pares. Oh, di ba? Happy Easter.
Bayad tayo ng ten pesos para sa... Ito na yung parking, no, boss, no?
Opo. Thank you po. Kaliwa lang.
Saan po ang parking?
Kaliwa lang tayo, sir. Punta po ron.
Makakapasok ba ng ano?
Nang?
Ng simbahan ngayon?
Opo, open po po yun ngayon. Tsaka may misa po tayo ngayon.
Y- yung view deck, ma, may open, open po ba yung view deck?
Open din po yun.
Okay, salamat. Yes! So, makakapasok daw ng simbahan at the same time, ang view deck ay open din daw. So, ay! Sana nga makapasok tayo at makaakyat tayo sa view deck. Boom! So, ayun na nga, good morning. At nandito na tayo at kakapark lang natin sa parking. So, may binayaran tayo na ten pesos para sa parking, para sa motor. At eto na nga, nandito na tayo sa Montemaria. So, ikot tayo, ang target natin, makaakyat tayo sa uh, view deck. So, kailangan makapasok tayo sa loob at masilip natin yung simbahan. At the same time, yung view deck ay ma-try natin maakyat.
Shout out.
Okay?
Shout out. Shout out.
Shoutout po. So, ito yung uh, itsura niya from parking. May C R doon at naki-C R muna tayo. Ito yung way pa punta sa loob.
So may mga under construction pa rin pala dito. So ano kaya yung ginagawa na yan? From here, ayan yung beach ng Batangas. So aakyat tayo dito. Huwag naman sana tayong hingalin. So ayun yung parking, doon tayo galing. Ayan. May mga tindahan din naman dito na pwede pagkainan. Ayan. O mamaya titignan natin kung ano yung pwede natin kainin dyan. Pero uh, may kakainan tayo sa Santo Tomas. Tingin tayo dito sa left side natin kung anong meron. Morning po. Sir, yung view deck po ba eh pwedeng ah, alas otso pa po. Pero pwede po ngayon. Salamat. So yung view deck, uh, base sa guard, alas otso pa daw. So ang oras ngayon ay seven twenty. So may nagmamas na ngayon. Tanungin natin kung anong oras nag-start yung mass.
Sir, anong oras po nag-start yung mass? Alas siyete po. Ang kasunod po eight o'clock. nine po. Sige po. Salamat. So, sabi ng guard, seven nag-start yung mass. At nine A M yung next na schedule ng mass. So, ang gagawin natin, maghihintay tayo ng alas otso na lang muna. Unahin natin yung view deck. After nun, tsaka tayo mag-mass. Ito lang yung simbahan nila. Okay. So, mamaya na natin sisilipin. Dito muna tayo sa labas. Marami naman palang mabibilan dito na pwede pag-almusalan, lunch, tsaka snacks. So, ayan o. May mga tables din sila na pwedeng pwestuhan. Bukod dun sa coffee shop dun sa baba. Mga burgers, may Chowking. Ito yung first deck sa may, ah, second floor. Meron pa rin mga naka pwesto dito dahil dun sa misa, part pa rin ng, ah, chapel nila. First, second, and third. So, yun yung part ng simbahan na pwedeng pwestuhan pagka may mass. So, mamaya dun tayo, dun tayo sa may kamay pupunta, sa may view deck. Ayan. Konti na lang, mag-i-eight na. So, hintay-hintay lang tayo. After nun, ah, nine o'clock yung mass. So, magmamas tayo ng nine o'clock. So, ito yung parang cafeteria nila, parang canteen na pwedeng bumili dito. Ayan. Marami din naman mabibili. Pay here.
Ayan, so magbabayad na tayo. Pwede nang magbayad. Um, hindi ko lang alam kung pwede na umakyat. So ang payment is one hundred fifty regular. Tapos meron silang senior na one hundred, student one hundred, P W D one hundred, tapos seven years old and below, free lang. Okay, so babayad na tayo. So, ako, ako ate, isa lang.
Ikaw lang po.
Ah.
Buwan.
Ticket.
Ticket guys, ito ito.
<laughs> No, ti-, no, no ticket, no entry eh.
Sir, parang
Saan ba ito?
naglo-loading na kami sa buong na to.
Akit ako ng kusa.
Hindi sir, may mag-assist pa sa inyo sa elevator.
Ah, sige. Salamat. So ngayon, nandito na tayo sa elevator, paakyat dun sa view deck. So meron tayong, ah, ticket dito na yung halaga nga niya is one fifty para sa regular. Tapos may mga discount yung P W D, ah, senior citizen, students, tas free pa-, para dun sa, ah, seven years old and below. So yun yung payment niya pagka gusto mong, ah, pumunta sa view deck. So ngayon, hihintay lang natin yung tour guide para masamahan tayo dun sa taas. Sayang hindi tayo nakasabay dun sa ano eh, sa umakyat kanina. Hintayin na lang natin. seventeenth floor. Ito ba yung pinaka-last na floor? O meron pa?
Meron pa po sir, yung hanggang sa crown talaga is twenty-one floor po siya. Pero sa ngayon ay hindi ko po siya papuntahan kasi under construction.
twenty-one? Ah. Pero punta, pwedeng puntahan yun kung hindi under cons- construction. Anong meron? Yung ulo.
Yung view lang, yung view lang po talaga yung makikita niyo din.
Pero yun yung sa ulo. Wow. O, di ba? So, nandito na tayo sa seventeenth floor. Ito yung viewing deck niya. Ito na yung pinaka nakasalo na kamay. Tas may bilog. So, ito na yung pinaka, pinaka bilog. Ayan. So, dito sa viewing deck, talagang kitang-kita mo yung buong Batangas.
Yung parking.
Ano tayo, naka-pictorial. <laughs> Pinagkilatan
So, dito banda yung Isla Verde. Yan. Lakas ng limango yun. Okay, nakasabay tayo dito. Si Don Lemos. <laughs> Hello.
Ay! Naka-live po ba yan?
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Akala ko eh.
Family niya. Don Lemos. Ito, nakita ko na to kanina.
Oh,
Hindi, bago ka pa lumabas.
Oh,
Katawag ko. Uh, ano, bababa na ako. Diyan muna kayo.
Yeah, ingat.
Maghihintay ako ng ano, mas nine. Bye-bye. So ngayon, maghihintay na lang tayo ng nine para sa mass. Pero try na natin pumasok sa sa chapel.
Pero may barya ka, Pearl?
Wala nga.
So ayun na nga, tayo ay pauwi na at tayo ay nakapasyal na dito sa Montemaria. Uh, nakasilip na tayo dun sa loob ng simbahan, nakapagsimba tayo, nakapunta tayo sa view deck. So, ang ganda ng simbahan nila at ang ganda ng view dun sa taas ng view deck. So, Montemaria. Bye-bye!
Lobo.
Lechon chami na lang. Lechon chami. Madami ba yon? Good for ilan? Isang tao lang? Kaya mo ubusin? Ayan na nga. So, dito na tayo kumain sa pare ko. Ayan. Dito lang yan sa San Miguel, Santo Tomas. Panalo to, boy. O tara, kain na tayo.